Sigsag na mga bay. Hala ka.
Bato. Dito si ano.
Kanindot kining lugar ha dire pre buyag ah, bugnawag hangin mga bay. Oh.
Murag tapusan no?
Matay. Lami kay mag trail trail ba. Ah, grabe si kuya oh.
Wala say bakante nga kuan lagi diri kanang buntod ba.
Ay, diskarte oh. May tanag na ni para ito sunahan. Ini bitong magmaniobra mga bay sa kurbada mismo. Delikado gyud kay sa tanan na. Dito na ini para. Unya unsaon na lang diri. Kini akong way. Mao lagi ni. Truck ban. Aritage kay bypass ni. All car diversion road.
Oh, 49 lang oh, diesel oh. 49. 95 oh.
Ah? Murag langanin ning dalan diri mga bay. <laughs> Grabe. Sapa. Oh, sapa. Kalakag.
Hindi naman daw nagre-reply. <laughs>
<laughs> Ato tinaro kay yung gingon. Sure ba?
Ara oh. Oh. Yeah. Ba't hindi mo binachat ko ya? Hindi man siya nagre-reply. <laughs> Tapos sabi niya, hindi niya alam yan dyan. Muslim man dyan. Ako lang matanda yan. <laughs>
Ah! Hindi. <laughs> Sabihin mo, kakausap na nga niya yung Ilonggo eh. <laughs> Ay, kamo, hindi ka mo ano dito <laughs> salita. Ilonggo, Badyaw ka mo. Sabihin mo, hindi man Ilonggo ang salita to, Badyaw man ah. Eh, ikaw ang hindi mo alam. <laughs> Tingnan ba, binuang iba. Pa paanong Ilonggo eh, Badyaw salita dito eh. <laughs> Tingnan lang, Badyaw.
Pikiha pula ni Sarge. Oy, matay. Machalis maputa ni Sarge. Yung kuha ninyo. So ayan mga bay, pagawas na ta diri sa Kalilangan mga bay. Kay negative nga tong baklod. Di wala malahos. Pero kung nalahos atong baklod, ditso tatadto aron na ugwan kanang lingkuna, kalimutan ako linggunan. Paingon dito sa Tacurong, dito sa North Cotabato. Kaso lang wa man malahos, mo nang balik ta karon paingon diri ag Cagayan. Nya adto ko sa Arcon no. Grabe kinang Arcon, kadaghang kinang Arcon na construction oy. Kalat-kalat ang Arcon. Karon balik ta paingon og Cagayan. Tapos pag-abot ako Cagayan dito sa kuan, pag-abot ako dito sa tawag ni sa Tagoloan, standby sa ako dito kay ang atong mga tropa nangita og mga biyahe, basin og makakuha sila. Kay wa malahos itong biyahe, nakuha naglain truck. Sayang unta na to kay tama nag Surigao ba. Unya <clears throat> sa gato sa hatag ato Surigao. Tapos abot og Surigao ug makakuha na mo baklod pa Manila, di ba? Double baklod unta na. Karon wa jud. Tawag kong Sir James wala pod, kay Dilita wala pod. So kay Part Romel, kay Part Romel tong nakuan karon na salisihan ta. Nakuha og lain ang Part Romel. So sana makakuha tag baklod mga bay, kahit hanggang Samar lang. Pero mas the best na sana kung hanggang Maynila para sulit-sulit, di ba? Sigsag na mga bay. Hala ka. Gaya ni sigsaga kay mubo-mubo ra. Dili taas. Kwarta tayo, tersira. Tersira, tersira, tersira. Baka hindi makaahon ng kwarta. Detachment diri ah. So boundary din kalilangan di ayo.
Grabe dalan dire oy, katraffic traffic no. Sawa ka dire sa kabangking-bangking. Karon pag musipyat ka, wow. Sana all.
Wala mo pag-isa sa
Okay ra tana og paksi ra.
Gamit yun.
Eh, chat si ma'am, sabihin mo ma'am, negative nga tong backload ma'am, Tacurong ma'am, nakakarga ganinang umaga ma'am. Ingna, i-text ma'am an. Grabe kalsada. Abri na yung dong.
Oh, sorry, sorry.
Edit. Kayata. <laughs> Grabe diri ang mga bayo. Uy, habitat to, habitat.
Ang bato. Dito siya no,
Kanindot kining lugar ha diri pre buyag bugnawag hangin mga bayo.
Motor ko no?
Matay. Lami kay mag trail trail ba. Ah, grabe si kuya oh.
Wala say bakante nga kuan lagi diri kanang buntod ba. Kumbaga puros gitamnan og kuan. Mais, tubo.
Mag trail trail ka diri niya ma kuana nimo ng mga <coughs> mais, masagi nimo na ma kuan nimo. Impas gid ka. Gukurong gas tagiya.
Puro yung tagiya gid diri. Dito Cebu kay daghan kay bakante nga kuan. Buntod ko. Wala tamni ba. Puro tinamnan ay.
Yahaya diri mga bayoy, nalang koy drone sus kalami gid magpalupa diri ang drone.
Ganyan ang pwesto mga oh, ganyan ano.
Ha?
Ganyan ang pwesto mga sa
Batay, lami kay diri puy-an pero lisod kay panginabuhi diri ah.
Okay.
Ha?
Okay.
Dire gyud, kugi gyud imong kang kuan nimo diri ang kalaba ang imong kuan diri gyud kanang lawas nimo.
Unan. Unan.
Una gyud lawas mo diri ah. Ana bitawng makakuan ka. Kaya-kaya nimo ang trabaho sa bukid. Mao bitaw ako na ningkamot kung mag-driver ko kay di ginaw kaya ang trabaho sa bukid oy. Di lalim.
Bukid. Hulat ko pila ka months. Mga kwarta na. Paani.
Kan, kubra.
Tawag ko lang.
Ilan nindot kay motor nya dagan perting <clears throat> bangking rabas ko dudong oh. Ah, pakwa na po do.
I-google mo. Kuan watermelon, isa lang.
Iba kasi yung ano eh, parang maliit yung pakwan ng watermelon.
Orgid kay ning inani na diskarte oh. May tanag na ni para ito sunahan. Kini bitong magpaniobra mga bay sa kurbada mismo. Delikado gyud kay sa tanan na. Dito na ini para. Unya unsaon na lang diri. Kini akong way. Paita oy. Nya kusog dagan sa motor. Og bisan og diha sa gikan sa taas. Kusog dagan sa motor matay disgrasya gyud ba. Kaya tay style oy. Pa di maayo. Ako mga bay pag nagmaniobra ko, pilion ginawa ng street. Kung dili magaling street, magpabantay gyud kog tao. Lisod na. Isa ka sipyat. O anay balik. Ispaltuhon magaling nila ni diri ah.
Espalto, espalto gid ay. May padri ah, espalto pa. Panindutan pagkalsada diri na wala halos kabalayan. Power gid kay. Mo ni nindot diri sa Mindanao, inani diri sa Mindanao, power kayo diri sa Mindanao mga bay. Oh, nindot tayo kalsada oh. Sige ra dagdag. Oh. Sayaw ang truck na traktor nato mga bay ba? Ha? Lati gani. Sila. Daplin tay. Ah. Biglang ahon. Sana na lang.
So yun mga bay, Maramag na tayo mga bay.
Dire na no.
51 ang diesel diri sa Maramag mga bay. Mahal-mahal. Nagduha, napapatay ka noon? Napatay sa di ba? Napatay ka noon?
No.
Masikuwang nga.
Ano na?
Taro ba?
Ito ka no? Dumay mo ka no? Wala to. Oh, ka ha.
Karon wala ta diri mga bay kay paingon tag Valencia. Pag wala na mo diha, mangita lang mi og tawag ani.
Yung chicken.
Asa mi dapit ni maka pasilong ba? Kini mo na sentro sa Maramag diri, ani Maramag ni.
130.
Di 130 mahal ang diesel diri ah.
30.
Karon wala ta, wala.
Mitsubishi.
Ah. Siyempre balang unahan, ano tayo ka na kahoy oh. Nakikita dakpo niya ay. So Ayan, ha, medyo <clears throat> apiki na ta sa Valencia. Gikan dire paingon og Valencia siguro nara sa mga 17 kilometers. Siguro ko makasipyat. 17 or 15 kilometers. Nana ginakalayo mga bay. Gikan dire sa Maramag paingon Valencia. Karon ngita lang may kapistuhan, kasa mi dapitan ni makapisto para magsaing. Magdungag ba kay ha?
Kaya ulam. Ulam na lang yun.
Ulam?
Oo.
Tapos palit ko mig ulam mga bay. Another usunahan.
Oh, 7-Eleven magsupa ko. Fried chicken.
Bumili ng chupaw. Fried chicken. Ano yan? Kuhan? Yung tawag dito? Yung wala.
Meron dyan, fried chicken. Ah, ano pala yung mini stop pala yun?
Iba. Oo, mini stop.
Yung gahapon oh.
Blue. So yun mga bay. Kauusan lang namin ngayon. Galing doon sa pinagkintuan namin kanina. At ito na, malapit na tayo dito sa Valencia. Ang ganda pala talaga ng lugar na to mga bay, no? Napakasariwa ng hangin. Kaso lang yung kabuhayan lang dito talagang mahirap-hirap. Kasi medyo matagal lang ang pera. Itanim mo ngayon, magbilang mo muna ng ilang buwan bago ka magkakapera. Yung katulad sa pag nasa syudad ka, magtrabaho ka ngayon, pwede mo makuha kinabukasan o 1 week, pwede mo makuha, 15 days, pwede mo makuha na. Diba? Dito kasi hindi. Kaya kailangan talaga dito, ano, sipag at tiyaga. Ay, puki ka, motor ka. Ang motora niya, wa. Hindi man ang motora ka.
Tingkat na ni.
Kapit.
Taksiat ang buwangan.
Ay gani kay kuan. Bantayan, wala ka dito sa kuya. Dito pa, saging na to.
Yung kay plano mo, singit Buang nga ba?
Saging ito.
Ano ba kay kargang bata buang nga ba?
Pero yung bata na ba? Damay ang bata ba?
Ah, pasaway mga motor diri ang bay. Ala, dali silang kinabuhi. Kanina dito sa intersection, kabalo sila na paliko na to. Paliko na ko, singit yun. Pitay, pitay, bigari nakita ko. Diyan pa nag-drive. Wow.
Agi.
Pero ko man yun, kita ko man.
<laughs> Hintuan.
Pero paksi na.
Pero ano abante?
<laughs> Ay na, luspad.
Pero ano?
Ang luspad na ang kuan.
Pero ko man, paksi na.
Eskwelahan ni Dria di ay, mo ning inani ka traffic diri mga bay. Uy, nagkasagyan na naman. Pastilan Ginoo ko. Lagi ang ano oh.
Ito ano lang naman yun. Kunti ka lang yan.
Ito pa oh. Para bang tanga-tanga rin itong kotse na to.
Ka naman driver.
Gusto yata umusunod.
Naman may-ari eh.
Kunting ano lang yan, galong lang yan.
Pagkamala natin sa internet.
Ha?
Ano no? Paggabi parang ano eh.
Ano pala yan? College.
Oh, tingnan mo. Pag ano mo.
Alis na niya ang alis.
Oh, di ba? Tingnan mo. Parang may sumisilip dyan.
Gagabi ano? Ano ang natin?
College mo yan, na parang may estudyante ini ng 3 days.
Walang ginagaras cutter, no?
Oo. Abandon na siguro na yan.
Hindi, parking.
Ito kabahay. Ano?
Babae ng mga banyo.
Babahay to, babahay na sa mga may mga balay, diha sa
<coughs>
At asa na yung bypass sa Valencia? Murag mao naman siguro ni. Mao ni bypass sa Valencia oh. Mao lagi ni. Truck ban. Aritage kay bypass ni. All car diversion road.
Oh, 49 lang ang diesel oh. 49. 95 oh.
Ah? Pila?
49.85.
Ah, dito. Pwede sila diri ah. Ang pangutana ni kung kuan ba ka ni? Computer ba? Computer ka ni? Bay, computer mo bay? Computer?
Tira.
Ayat manual man.
Jay. Kaya pa?
Busog pa eh, busog, busog pa may busog.
Kaya pa ba?
Di na, kinahanglan ta pa diesel diri ah.
Manual man.
Sige lang. Picture lang niya.
Ah, sige. Pila.
Bilangan na dong, pila. Abot na, abot na. Ah, okay na, sige, sige. Ah, sige. So, pa-diesel ta mga bay. Karon, ana ta saka daw kanang diversion na oh. Kaya matarik-tarik ang diversion diri ah. Asa man na? <coughs> So, mo yung gi 15, 15. Oh, ano mo na? Di pala 15, 5,000. Oh. So, ito yung ayan na, paho na sila, oh, ayan oh. Ito yung hinabol ko talaga na makatagos ako ng gabi simula doon sa Cagayan papunta dito sa Maramag, no? Dahil ay ang mga diversion na yan, matatarik yan. Ayan, diversion na yan. So, hindi lang dito sa Valencia ang matarik na diversion, pati dito sa Malaybalay, Bukidnon, sa Malaybalay, matarik din ang diversion. So, yun ang ano, yun ang dahilan ko kung bakit tinagos ko talaga kahit nakakantok na mga bay. Talaga naman. Pero nasawa na pa yun, tagos man natin hanggang doon pa sa Pantukan, no?
At ngayon, pa-diesel lang tayo ito ng 5,000 lang kasi doon sa Cagayan, alam ko na mas mura ang diesel doon. So, Cagayan natin to pa dagdagan ng <laughs> ano, diesel. No? Grabe. Angas ligiding pagdayan.